Ayun, malaki na naman, malaki naman.
Malaki na naman yan.
Yun, malaki na naman tayo. Woohoo! Thank you, Lord. Yun, meron, meron. Malaki to. Malaki ito isa. Yun. <laughs> Ito natin unahin kasi malaki mga tayo. <laughs> Grabe, oh. Grabe, ang laki.
Shout out, mga master.
Ayan, <laughs> Kachoy Ernie wala. Oh, nakaplapla ka rin. <laughs> Morning, good morning, good morning, good morning mga katoy. Oh, yan oh. Panibagong fishing spot tayo mga toy. Barangay Buli sa may Muntinlupa. Dito tayo sa may ano nila. Sa may ano ba tayo ito? Yung bay mismo. Kamulit sa panibagong fishing adventures natin. Hayaan nyo mga toy na i-update ko kayo sa mga bagong fishing spot natin. So, nagpapasalamat pala tayo kay ano, kay Kachoy Ronnie sa nag-order ng ating reel. Meron tayong sponsors mga katoy na nagbigay ng rod. Yun ang papartneran natin ng ano ng reel na, na in-order ni Kachoy Ronnie. Bali, belated happy birthday nga pala kay ano, Michael Borak. Yun, maraming salamat sa food nung nakaraan. So, yun, maraming salamat po. Shoutout tayo mga katoy. Shoutout, shoutout tayo. Shoutout kay Kapana T V Adventures, yun shoutout Kachoy. T C Adventures, yun shoutout. Gary Manata, yun shoutout Kachoy. Wilfredo Solis, yun shoutout. Kabiwas Fuji Fishing, yun shoutout. Bisakol Channel, yun shoutout Kachoy. Kabiwas T V, yun shoutout. Migs T V, yun shoutout. Negrong Gala Vlogs, yun shoutout. J Fishing T V. Yan mga katoy ang spot natin. Dito tayo mga katoy pupukol, oh. Yan. Yan sila tatay, taga rito pala sila tatay Nestor mga tatay, tsaka si Nico, yung anak niyang si Nico. Ito yung pina-order ko mga tatay kay Kachoy Ronnie.
Eh, may mga malaki-laki rin eh, oh.
Halagang three hundred lang mga tatay, oh.
Basta yan, may malalaki dyan.
Yan ang gustong gusto ko nyo, yung mga maliliit.
Siyempre, hindi na sila na ano.
Pukul tayo. Wow, ganda. Ayan mga tay. Medyo malabo nga lang mga tay pala. Malabo. <laughs> Malabo nga lang pala. Pasensya na mga tay, medyo malabo. Yun, maraming salamat nga pala sa ano, sa mga silent viewers natin. Ayun, kinagat na kaagad. Hello.
Sabi namin, basta lagi malinis yan.
Yun. Yun, malaki.
Siyempre, di ba kinakalatan pa rin.
Mga katoy, malaki. Yun, malaki oh. Ay, plapla. Yun, malaki oh. Ay, plapla.
Aso, di ba?
Plapla, mga katoy, plapla.
Unang inuna nung anak eh.
Uy. Uy, plapla.
Sabi mo, sabi, bantay-bantay. Siyempre, hindi mo maiwasan ng, alam mo naman ang aso, di ba?
Uy, laki. Uh. Ang laki, boss.
Yung mga ito, di ba?
O yan, mga katoy, ang laki oh. First cast.
Ayan, pare, ang laki, oh. Tingnan mo, sabi niya, apa, oh, ang lapad niya, no?
<laughs> Uy! Thank you, Lord.
Oh, di ba?
Ala, laki.
Nakalima ka lang yun, eh, no?
Grabe oh.
Puta na ano pa, oh.
Unang hagis.
Oh, naka-all up pa, oh.
Okay, ano?
Unang hagis pa lang tay.
Ayos, ah.
<laughs> Laki, boss.
Oo, oh, laki. Sabi sa iyo, eh. Ang lalaki nga dyan kahapon nga, eh.
Oh, grabe. Mga tay, totoo talaga sabi ni tatay oh.
Oo, oh, bay pa, tingnan mo.
Ala. Unang hagis pa lang mga katay.
<laughs> Nakakatuwa, laki ng tingnan mo.
<laughs> Ganda no.
Oh, hawak-hawak mo, di naman ano yan, di ba? Oh.
Yes, thank you Lord.
Skate mo, hindi naman.
Natsimpuhan mo ah.
Natsimpuan po eh. Thank you po.
Ano yung binatak niya?
<laughs> Ano lang po eh, akala ko maliit, ganun-ganun lang.
Oh, gumagano na big.
Oo.
Naman, binitawan mga toy. Yun, yun. <laughs> Oh, pwede na ito mga toy. Three fingers, pangdaing. Yan. Uy, kinagat na rin yung isa. Yun, meron, meron. Malaki to. Malaki to isa. Yun. <laughs> Ito natin unahin kasi malaki mga toy. <laughs> Dumadawi na rin tayo sa akin. <laughs> Nag-haharbisan na mga toy. <laughs> three zero na tayo. Thank you Lord. Ala, malabo pala mga toy. Pasensya niyo na po yung video natin. Okay, maano kasi mga toy, makulimlim ka siguro ganyan. Yun, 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 yun. <laughs> Magandang size. <laughs> Ay, ay, thank you. <laughs> Ganda naman. <laughs> Kakatuwa. All the time. Ay, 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 ay. Uy, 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 meron na naman. Yun. Uy, <laughs> huli na naman tayo.
Ah, ang likot eh.
Ah, maliit masyado. Pakawalan natin to. Maliit, maliit.
Ayun, yun, ayun, ayun, malaki oh.
Ayun, laki, laki tayo.
Bigat eh.
<laughs> Nakatatlo na siya tayo, wala. <laughs> Nakakatuwa itong spot natin. Buti na napunta ako rito. <laughs> Ayun, malaki na naman.
Yun ang malaki.
Yan, malaki naman yan.
Malalaki naman. Yun, malaki na naman tayo.
Mm, yan.
Woohoo! Thank you, Lord. Oh, taba pati. Gaganda ng size ni, ay ano nito, kulay. Para itiman. Ay. <laughs> Ang ganda. Maganda kasi tong area mga toy kasi ano, dating damuhan daw to. Yan, nalubog ngayon ng tubig at dahil sa pag-ulan-ulan saka itong mga nakaraang yung mga yung nakaraang bagyo, bag, yung bagyo, yung igay, yun nalubog. Kaya yung isda, yan dyan talaga sa gilid mga toy, nanginginain sa mga damo-damo. Maraming isda pala dito, madaming tilapia pala dito mga toy.
Madami na rin huli sila dito mga toy. Mamaya. Try natin videoan pagtapos na yung ano natin. Kami. Oh, yan na naman oh. Yun. Ay, sus, nakawala. Ay, mabigat na yun oh. Mabigat yun. Kasi pag malaki mga toy, maramdaman yun yung pagka ano, nakawala. <laughs> Oh, yan na naman. Oh, yan na naman mga toy. <laughs> Oh, ang ganda ng mga tilapia dito mga toy. Gaganda ng size. <laughs> Boss. Dito kayo boss oh. Nandyan lang mga toy. Oh. Three mahigit na rin ito mga toy. Kunin na natin. Uy, ganda talaga. Kakatuwa yung plaplaan natin. Ulit, ulit. Kagatin nyo. Yung malaki naman, malaki. Ayun na naman mga toy. Uy, nawala. Sayang. Uy, <laughs> meron pala. Kala ko wala. Meron talaga pala. <laughs> Maliit. Pipiliin. Kala ko wala. Nadali. Meron pala. Man, <laughs> magaan lang. <clears throat> Ayun na. Aalo na tayo. Maganda rin yung ganyan mga toy. Umaalon-alon konti. Para ano, nakikita nila yung bulati. Yung pain pala natin mga toy, yung bulati. Mga toy, medyo lumiliwanag na kasi nagkakaroon na ng araw.
Medyo lumain na si Boss Ras eh.
Yun. Yun, malaki na naman.
Pero yun, mapipit.
<laughs> Uy, ganda. <laughs> Uy. Ang ganda ng size.
Oh, nakadali na naman, oh.
<laughs> Boss.
Ayos eh, no? Malaki-laki, oh.
<laughs>
Ayos. Nakaray ka na, oh.
Ang ganda naman dito sa spot niyo, boss.
Oh, sabi sa'yo, dyan maganda mo, ang lalaki na, oh. Ganda, oh.
Nakarami sila dito, boss.
Oo, nakarami siya, nakarami, oh. Kasi nahuhuli mo nga eh, akala mo ba?
O, mga nasa kalahati yun.
Kalahati na yun, eh.
Mhm.
Basta't hindi maalon, yung pantay siyang ano.
Ayun na, ayun, malaki-laki.
Ayan, laki, oh, oh.
<laughs> Uy, ang laki niyan to.
Wow! Ayos, oh. Oh.
Ang laki, ang laki niyan taya.
Oh, di mo, dali agad, eh, no? Oh.
Harvest na mga toy. Grabe ang dami nilang huli dito mga toy.
Oh, di mo, apakadami na nahuhuli niyo dun, eh, oh.
Itong focus lang tayo sa ano natin mga toy. Yung kasi para di sila maistorbo doon sa kanila mga toy.
Dami talaga dun, eh, oh. Hindi kasi malalim-lalim dun, eh.
Oo nga po eh.
Oo, malalim-lalim yun, eh.
Malaki.
Nestor!
Oo, oh, nakakarain na.
Tara. Mga, mga apat na piraso, mare.
Oo, pero ayos naman, oh.
Yan naman, yan na. Yun, malaki!
Ayan, oh. Ayan.
Uy, nakawala yung isa tay.
Ay.
Dalawa eh.
Nakakawala yung isa, oh. Yung malaki, no. Yung malaki nakakawala.
Yun, nakadali si Utoy.
Sayang. Ayan, nakadali rin siya, oh.
Alanganin
Nakakawala yung isa yung malaki, no. Ayun, nakadali siya, oh.
Ay, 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 ang lalaki!
Ayun, malaki-laki, oh.
Ang laki niyan, Toy!
Oh. Ayos, eh, no.
Ayan na naman. Uh, uh, uh.
Ay, ang liit ang nahuli niya, oh.
Yun! Yun, malaki rin!
Ay, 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 oh. Ayos na, oh.
Okay na to.
Ayan, malaki-laki na, oh.
<laughs> Three my gate. Hindi pa ako nakakapagpapain mga toy.
Ayun, malaki rin isa, oh. Ayos, eh, no.
Itapon natin to. Kahit konting pain.
Tsaka inano lang, nilagyan lang ng mantika, tsaka bawang yan eh.
Para may naka, ano, may nakalagay na pamiwas.
Oh, ayos na.
Ulam yan, linisin. Bawang at saka mantika.
Oh.
Hindi pa ako nakakapain mga toy.
Gusto ko yung ganyan kalalaki, piprito mo, napakalutong niya, sarap niyan.
Oo nga ho eh.
Oo, pat kasama.
Pag nakadali tayo mga toy ng ano, ng malaki, magpapahinga, pahingahin natin cellphone. Baka mag-overheat. <laughs>
No. Eh, kaya ano?
Ayan na natin ito. Yun, dali ka ngayon. <laughs> Ganda-ganda rin size. <laughs> Yun mga toy. Oh.
Ngayon, mga ganyan size, oh.
Mga ganito sana, boss, no? Okay na to eh.
three point five. Pituhan.
<laughs>
forty-two yan, ganyan eh.
forty-two.
Oo, pituhan isang kilo.
Ah, pituhan yung isang kilo.
Oo.
Yun na naman, oh. Yun, yun, malaki to.
Ayan.
Malaki to. Ala, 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 ala. Yun. Oo, medyo malaki-laki dun sa nauna. Oh, <laughs> gandang hatak. Mm, naka, nilamusan pa ako. <laughs> Thank you, Lord. May tama na rin tong reel talaga natin. <laughs> Pangit. Isang bakbakan agad. May tama na rin. Ito maganda-ganda tong isa mga tayo. three hundred. Yun, uy, uy. Uy, si Tutoy. <laughs> Nakakatuwa eh.
Nakakaaliw eh, no?
Oo. <laughs> Kakaaliw nga tayo, grabe.
Nawawala stress ko rito.
<laughs> Sinabi mo ba tayo? Kahit mainit, mawawala init eh. <laughs>
Oo.
Nag-unli strike tayo kanina mga toy, grabe. Bali, kanina kasi mga toy, nag-unli strike din ako nag-video para ano, makarami tayo. Si sila tatay umuwi na rin. So ito yung huli natin mga toy, grabe, update tayo. Sus, maaga pa lang mga toy, alas nuwebe trenta pa lang nga tayo.
Oh, mga katoy, oh, grabe ang lalaki. Oh. <laughs> Nakaisang plapla tayo kanina kaso malabo yung video natin kanina. Mga katoy, dito lang yan sa Barangay Buli. Yun. May Muntinlupa. So, yun mga katoy, bali ligpit na ako mga katoy. Sus, grabe. Maraming maraming salamat talaga sa ano, sa video ni Barbs Marlon, dahil sa kanya yun, supportan natin itong ano natin.
Marlon.
Thank you, thank you talaga Katoy. Grabe. The best. Yun. Punta na kayo dito, yun si Anglers Group. Yun, maraming salamat po sa mga di na shoutout. Susunod na lang po ulit. Thank you, maraming salamat po. Thank you Lord, thank you Lord. Dito pala si Kachoy Ernest sa dulo, sa taas pala siya nagtitira. Yun, shoutout Kachoy.
Shout out, mga master.
<laughs> Ayan, <laughs> Kachoy Ernie pala. Oh, nakaplapla ka rin. <laughs> Ganda rin ng size, oh.
Maganda naman size eh.
Oo. Thank you, boss. Uwi ka na rin.
Hindi ako.
Ayos ah. <laughs> Ernie Herrera yun, shout out. Yo!
Shout out.
May mga taga ano yan ha, Bicol.
Las Piñas.
Alas Piñas Anglers.
Dalagista.
Arakista Anglers yun. Shout out sa mga Arakista Anglers.
Sila J P, sila Conrad.
Nakasubscribe ako sa inyo.
Uh, C J P.
Oh, Rakista Anglers. Dalagista Anglers ng Las Piñas yun.
Wala, hindi minsan lang kami magsama-sama eh. <laughs>
Yun, sige, sige Kachoy. At ako'y ano na rin.
Uy!
A-out na rin.
Uy! Uy!
Out na rin tayo mate. Thank you. Thank you po mga Kachoy. Thank you, thank you Kachoy. Ingat, ingat. Alis na rin ako.
Kami kuya.
Thank you po Lord. Thank you po Lord sa blessing. Si Kachoy Amon pala nakadali rin.
Dali na, pangulam.
Oh. <laughs>